Mga bata, alam mo ba ang kwento ni Tutubi? Kung hindi pa, makinig mabuti sa akin dahil meron akong kwento. Ang kwento nga ni Tutubi. Handa na ba kayo? May isang naligaw na tutubi. Nagising na lang siya na nakatihaya sa isang dahon. Malakas kasi ang hangin sa panahong iyon kaya siya ay tinangay at napadpad sa isang lugar na hindi niya kabisado. Si Tutubi. Lumipad si Tutubi. Hinahanap ang daan patungo sa pinanggagalingang lugar. Sa gubat ng mga tutubi. Pero para siyang naligaw. Lipad dito, lipad diyan. Minarkahan niya ang mga puno ng kanyang dinadaanan, ngunit hindi ito nakatulong. Doon at doon pa rin siya paikot-ikot. Tila may misteryo sa lugar na kanyang napuntahan. Nagpalit ng plano si Tutubi. Imbes na hanapin ang sariling tahanan, naghanap muna siya ng masisilungan. Ngunit, ramdam niyang mapanganib ang kagubatan. Si Tutubi ay napadpad sa isang puno. Zzz, zzz. Kaibigan gagamba, magandang hapon. Kaibigan, huyo. Naligaw kasi ako eh. Maaari lang sanang makituloy kahit isang gabi lang. Pasensya na, Tutubi. Wala nang espasyo dito. Tingnan mo naman. Ah, puno na kami dito. No vacancy. At isa pa, hindi kita kilala. Baka kainin mo lang ang mga itlog ko. Ganun ba? Sige, salamat na lang. Magandang hapon. Dumidilim na at gumagabi na. Lumilipad paulit-ulit si Tutubi at naghahanap siya ng masisilungan. Gabi na talaga. Maririnig na lang ang mga huni ng mga kwago, ang tunog ng mga kuliglig, at daloy ng batis. May nakikita si Tutubi sa malayo. May isang butas sa lupa at pinasok niya ito. Medyo mahaba ang tunnel. Naaamoy niya na ang mga langgam ay nakatira dito. Habang sinusuyod ang tunnel, nagsalita kaagad siya.
Magandang... Bago matapos bumati si Tutubi, ay may narinig siyang nag-uusap. La, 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 la. Habang papalit-palit, ay lumalakas at nagiging malinaw ang usapan. Tinuloy-tuloy niya ang pagpasok hanggang sa makita niya ang dalawang mag-asawang langgam.
Ano ka ba naman? Ang laki-laki ng bills natin.
Eh anong kung malaki? Ikaw ba ang nagbabayad?
Ganon? Eh, ikaw nga ang malakas gumamit ng telepono eh.
Ang kulit mo din ano? Ako naman nagbabayad.
Maski, ikaw pa ang nagbabayad, eh, nahuli kita kahit may kausap ka. Halinghing ka ng halinghing. May kalaguyo ka, damuho ka. Ratatatatatatat.
Parang Armalite ang bunganga ng Pink Langgam. Nakita niya si Tutubi.
Hoy! Sino ka? Alis, alis!
Takot na takot at lungkot na lungkot at pagod na pagod na umalis si Tutubi. Lumipad-lipad na naman siya at naghanap ng matutuluyan. Hanggang sa mapadpad siya sa isang malaking bato na maraming tutubi. Yehey! Magandang gabi mga kapwa ko tutubi. Maaari bang makituloy kahit isang gabi lang? Ha? Hindi ka naman taga rito eh. Isa pa, sapat lang ang pagkain namin dito. Makikihati ka pa. Lumungkot ng bahagya si Tutubi.
Masikip na kami dito! Marami na rin kasing nakikituloy dito! Siksikan na kami!
Maghanap ka na nga lang ng isang bato dyan. Ibang bato na katulad nitong sa amin. Good luck na lang sa'yo. Sabay-sabay na nagtawanan ang mga tutubing citizen.
<laughs>
Tuluyang nalungkot si Tutubi at naluha. Nilisan niya ang bato. Lipad! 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 Ang kawawang tutubi. Lumipad-lipad sa ibabaw ng ilog. Tahimik ang paligid. Maririnig sa paligid ng ilog ang kokak ng palaka.
Kokak! Kokak! Kokak!
Maya-maya, hala! Huwag mo akong kainin palaka, huwag!
Kokak! Kokak! Kokak!
Paalam, malupit na mundo! Unti-unting humihigpit ang tela na nakapalupot sa katawan ni Tutubi. Pero sa isang sandali lang, Ibinaba siya ng palaka sa isang water lily. Wah! Di nga! Buhay pa ako!
Kokak, kokak. Oo, buhay ka pa.
Eh, bakit di mo ko kinain?
Sa tingin mo, kokak, kokak, bakit hindi kita kinain? Kokak.
Siguro, sugo ka ni Lord. Nasaksihan siguro ng kalangitan ang sinapit ko sa mga kapwa kong tutubi. Sila mismo kasing kalahi ko. Nire-reject ako. Salamat sa'yo, Anghel na Palaka. Salamat kay Lord.
Kokak, kokak. Nakadrugs ka ba? Kokak.
Hindi ako kumain ng tutubi. Hindi rin ako kumain ng drugs. Ano ka ba?
Kokak, kokak. Kokak.
Hindi naman.
Kakak, kakak, hindi naman kita kakainin eh, kokak.
Bakit? Vegetarian ka ba? Diet ka?
Kokak, kokak.
Ang dami-dami mo namang sinasabi.
Halika!
Dalhin kita sa bahay mo ko. Mukhang pagod ka na at kailangan mo nang magpahinga. Ipapakilala kita sa aking asawa. At doon na natapos ang pakikipagsapalaran ni Tutubi. Nahanap na niya ang kanyang tahanan. O mga bata, sana meron kayong natutunan na aral sa aking kwento. Magandang gabi at matulog na kayo mga bata. Sa muli!